Hello mga sir, ito meron tayo isang uh, one sixty na click at uh, magsi-C V T cleaning sana tayo. Kaso nga lang ay uh, kinailangan pa natin sinsilin yung kanyang tornilyo at uh, alam ko sa mga naka P C X, Click one sixty, alam ko alam na nila to na number one sa problema kapag once nasa sa panggilid tayo nagtatrabaho uh, or gumagawa tulad ng C V T cleaning, lagi ito ang problema. Yan, halos uh, ang hirap tanggalin bawat isang tornilyo. Ngayon pa lang ito mabubuksan mga sir, ah. Nakikita naman natin sa unit na modelo yung unit bago. Ayan, dalawa yung aking sininsil dito mga sir. Ayan, kinailangan ko talagang sinsilin kasi hindi talaga matatanggal. Kahit na magandang klase na yung tools na ginagamit natin, totally uh, mahirap tanggalin. Sa mga ano, nakaranas na to, alam ko kasi nung nasa Honda rin ako, madalas na ito din yung pinoproblema ko. Kaya ngayon kung sakaling di na ano, gusto nyo hindi na kayo magkaroon ng mga ganito, gamitin yung tornilyo na gusto nyo pa rin stock pa rin, yung pang click one two five. Kumbaga magdadagdag lang din naman kayo dito ng ano, ng isa pang ano, yung ganitong kalaki. Yan. Kasi isa, isa click na one two five kasi mga sir, dalawa siya dito. Kaso same sila ng haba. Sa one sixty naman, iisa lang yung mahaba dito lang. Yung ito, halos parehas na dito. Yun lang gamitin nyo. Huwag din kayo gumamit ng gold bolts. Lalo kung hindi pa kasi, hindi pa kayo sanay doon sa higpitan, madaling masira din. Yun sa mga ano, yung mga na-encounter ko din. Yan. Na-loose thread na oh. Kaya kinailangan natin iangat to kasi andito yung na-loose thread. Ginamitan ko lang siya ng ano, ng ganito. At kapag magtatanggal kayo nito mga sir, sinsilin nyo pa ganon, pa abante, tapos sinsilin nyo pa pa ganon uli. Para hindi masira itong ano, crankcase natin, hindi mabasag. Kasi kapag once na pinukpok nyo ng isang side lang, puro pa ganon pa ganon, may posibilidad masira. Basta importante magalaw, makita nyo gumalaw ng konti. Dito ulit kayo magsisinsil para matanggal nyo. No choice, wala tayong ano, ibang pantanggal kundi sisinsilin mo talaga. Oh, buksan mo na. Yan, tanggal natin yung cover. Makikita nyo yung ano niya, C V T. Ayan, talagang standard pa siya. Hindi pa nabubuksan. Ngayon pa lang. Kasi ito, E C C V T cleaning to. First, uh, P M S sa panggilid.
Ganyan na.
Ah, okay yan. Yan, tapos ayan, click din yung ginagawa natin. Yung address natin dito mga sir, ah, na, uh, ano, San Joaquin Norte, Agoo, La Union. Along MacArthur Highway. Ayan, tapat siya ng Premium Bikes. Ito, tinatayuan to na ano, McDo.
Yan, ito yung mga pyesa din natin. Belt din natin dyan mga sir, original Bando belt. At subok na subok na yan. Dahil yun din yung tinda ko dun sa kabila. Yan, tapos T M X sidecar. Meron na yun tayo ginagawa. At click version three. Ball race naman. Yan, rotado naman.
Sawa.
Ngayon lang mabuk-, mabubuksan to.
Ito ang hindi ako sure kung paano.
Yan. Okay, ito mga sir, hindi ko napapakita kung paano maghugas kasi marami na tayong, uh, content pagdating sa mga C V T cleaning.